What's up mga kachismoso at kachismosa? This is Zoro the Chismoso. So may bago na naman tayong chismis na nasagap na naman sa social media. Ano? So itong nangyaring ito is karumaldumal na nangyari dito sa lugar ng Antipolo. So isang lalaki ang pumaslang sa 7 katao na may mga kasama pang menor de edad. So yan po yung ating pag-uusapan sa vlog na ito. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So isang karumal-dumal na krimen ang yumanig sa Barangay Cupang, Antipolo City, kung saan 7 manggagawa ng panaderya ang brutal na pinaslang habang natutulog. Ano nga ba ang tunay na nangyari? So yan ang aalamin natin at ang source natin ay kukunin natin dito sa online. Ano? So para medyo legit kahit papaano yung ating mga masagap na chismis dito sa ating mapag-uusapan. So sabi dito, bandang alas 6 ng umaga noong Abril 22, no, natagpuan ng mga otoridad ang 7 bangkay ng mga lalaking empleyado ng JNB Malunggay Bakery sa Barangay Cupang. Ayon sa ulat ng pulisya, ang mga biktima ay pinagsasaksak habang natutulog sa loob ng bakery. Dalawa sa kanila ay minor de edad at habang ang 5 naman ay nasa 21 hanggang 25 anyos. So, sumatotal talaga guys is mga bata pa talaga kasi hindi pa nga lumampas ng 30 anyos, ano? So, talagang karumal-dumal. At isa sa mga nakikita ko doon siguro sobrang kalasingan nila, ano? Or may dinagdag pang ano, pampatulog, ano? Kasi parang nakakapagtaka naman kung yung 7 yun ay isa lang ang gumawa ng pagpatay sa kanila tapos pinagsasaksak. Kasi kung lasing lang yan tapos ay merong, base lang naman to sa aking komentaryo, ano? Kung nag-iisang tao lang yan tapos 7 yung inano niya, syempre meron at magigising dyan at maglalaban. Ano? Kaso yun nga 7 tapos isa lang siya. Ano? So parang nakakapagtaka may something, no? Something fishy. Ayan. So ang suspect ay kinilalang si Bogart Ramirez, 32 anyos, co-owner ng bakery. Sa kanyang salaysay, narinig umano niya ang mga biktima na pinaplanong patayin siya sa kanyang pagtulog. Dahil dito, nagdesisyon siyang unahan sila. Ayon sa ulat, pinainom niya ng alak ang mga biktima sa kanyang birthday celebration bago sila isa-isang pagsasaksakin habang sila'y lasing at natutulog. So, parang ano no, parang hindi ganun ka-realistic yung mga ano niya. Do siguro may mga reason din talaga siya, pero parang sa mga nangyari na yun, parang hindi parang may dagdag na lang. Ano, so may dagdag bawas na nangyari.
Ano? So sa ayon din sa investigasyon, ano, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad. Isa sa mga tinitignang anggulo ay kung may halong pampatulog. Yun ang sinasabi ko guys. Kasi kung lasing lang talaga guys, is pwedeng may maglaban pa eh. Kaya nakakapagtaka, isa lang siya tapos 7 tao ang napatay niya. Wow, sino yan? Si Samson? <laughs> So halo, or yun nga, may halong pampatulog ang ininom na alak ng mga biktima. Isinasailalim din sa drug test at psychology evaluation si Ramirez upang matukoy ang kanyang kalagayan sa oras ng krimen. Bukod dito, iniimbestigahan din kung may mga kasabwat siya sa krimen. Ano? So, pwede naman na wala rin siyang kasabwat. No? Yun nga lang talaga eh, ang ano ko talaga dito, baka may nilagay din talaga siyang pampatulog sa alak na iniinom nila. Tapos, lasing pa, kaya tapos naparami pa ng inom, 'di ba? So, talagang groging-grogi talaga sila. So, parang ano ang alam ko din guys is parang ano magkakamag-anak lang din sila kasi may nakita akong video na halos pare-pareha sila ng apelyido. No, parang dalawa lang yung iba ang apelyido sa kanila. So the rest, parang iisang apelyido lang ang dinadala nila. Ayan. So, lubos ang pagdadalamhati ng mga or lubos ang pagdadalamhati ng komunidad sa nangyaring trahedya. Ayon sa mga residente, hindi nila inaasahan ang nangyaring ito sa kanilang tahimik na barangay. Nanawagan sila ng hustisya para sa mga biktima at mas pinaigting ang seguridad sa kanilang lugar. Kasi talagang nakakatrauma talaga yung mga nangyari na yun. Ano? So, ano na bang nangyayari sa ating bansa ngayon? Parang nowadays, parang ang dali na lang para sa mga tao ang kumikil ng buhay ng ibang tao. No? So, parang nakakatakot talaga. Ano? Hindi mo alam kasi kung dahil din sa drugs. Kasi ang droga ngayon is bumabalik na rin. Ano? Parang mas maganda talaga na magkaroon talaga ng ano, ng tawag nito, ng death penalty dito sa Pilipinas, no? So, yun lang naman ang akin para mas matakot din talaga yung mga tao sa paggawa ng krimen. Kasi based sa experience ko na nasa Middle East ako guys, ang mga tao din is takot gumawa talaga ng krimen kasi nga pag gumawa sila ng krimen is kapalit din yung buhay nila pag nahuli sila. Ano? So, yung mga tao natatakot gumawa ng kahit anumang krimen. Kaya ang madalas lang talaga na sanhi minsan ng kamatayan ng tao doon is aksidente sa sasakyan, no? So, sa mga krimen katulad nito is napakadalang talaga. Ano? So, kaya yun talaga is Nakakabigla lang talaga. And may mga kumakalat pa nga na video guys na bago mangyari incident yun, yung krimen na yon, is nagkakantahan pa yung mga magkakasama sa bakery. So, hindi nagbibidyoke sila. Kukulitan pa nga, napanood ko yung video na yun. Pero yun yung time na napanood ko yung video na yun, hindi ko pa alam na may krimen pala. Ano? So, hindi ko rin gaano binasa rin kasi yung caption. Tamad kasi ako magbasa ng caption. So, meron pa ako isang nakitang video nila na nagsasayawan sila, na naka diaper sila ng ano, mga magkakaibigan, magkakasama. Ang kukulit talaga nila nung time na yon. Pero yun nga, sa hindi naasahan, ano nangyari yung krimen na yon. Pero doon sa isang nagbibideo, parang may isa pa ako napanood, no, na parang naglabas ng kutsilyo yung isang lalaki. Ano na, yung isang lalaki kasi is nagbigay ng pera. Di ko alam, hanapin niyo lang sa social media, for sure andyan pa yan, ano. So may naglabas na malaking kutsilyo. Pero hindi, naputol na lang yung video, hindi ko alam kung ano nangyari. Siguro yung nakaitim na yun, yun yung gumante. Hindi ko gaanong maano yung mukha nila, kalimutan ko na. Pero may napanood akong video na yun at sila-sila din yun. So nakita ko nga, may mga bata pa talaga, minor de edad, ano. So kung tutusin, sa ganong edad, is dapat nag-aaral pa yung mga ganong edad na yon. So ito, malapit na tayo magtapos, ano. So sa insidenteng ito, isang paalala ang kahalagahan ng mental health awareness, conflict resolution. Naway magsilbing aral ito sa ating lahat para sa karagdagang impormasyon at update. No, manatiling tumutok sa mga balita sa mga social media kung ano yung magiging update dito. At yun nga, nakikiramay din ako sa pamilya ng mga nabiktima, no, ng krimen na ito. Ayan. So sa mga gusto pa ng mga topic na katulad nito, makipagchismisan sa atin or sa akin dito kay Zorro the Chismoso, mag-subscribe lang kayo at mag-like at i-share nyo na rin yung video na to. Thank you so much guys at kita-kits tayo ulit sa susunod na ating video na gagawin at i-upload dito sa channel natin. Bye!